Partner ko niya eh, si Ustad Abdullah, masipag na ustaz dito sa Madrasa Nurul Ittihad. Uh, kagina kami ito, pagang-paganay siya na na i-congrats ko sa mga lukes ng mga wata anya uh, pangimasad, pang-graduate sa magidsan i Hadana, Kinder, taman sa kanu mga lukes sa mga wata anan ang pagimasad sa grade six, uh, Sadis al-Ibtidai. Endo kadua ipi-congrats ko na kayo na mga estudyante na magtatapos sa taong ito, lalong-lalo na kayo, mga grade six, lagi ninyong tandaan na ang pag-aaral, pag-aaral ay walang katapusan. Wala pong graduation dito sa dunya. Lagi ninyong tandaan, nagagraduate lamang ang isang tao dito sa mundo pag siya ay binalot na sa puting tela. Yun ang pinaka-graduation ng lahat ng tao dito sa mundo. So ang pag-aaral po ay walang katapusan. Kahit ang mga sheikh ay patuloy silang nag-aaral sa pagbabasa ng mga maraji, mga kitab, mga kutub. So how much more tayo, kayo na mga magtatapos ngayong taon, grade six, unang yugto pa lang ang inyong natapos. So may mayroon pang pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima. Dalangin ko sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga estudyanteng ito. Naway ipagkaloob sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na mabigyan sila ng minha at dirasiya sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Saudi. Ang guest speaker natin ngayon, si Sheikh Al- Al-Hafid Bautista, kung titingnan natin dito sa atin, sa Taguig, siya ang pinakabatang sheikh dito. Ah. Ewan ko lang kung umabot na ito ng thirty. Okay. Umabot na siya ng thirty, matanda lang siya ng konti sa akin, ahead lang ng konti. Kasi ako, twenty-five nung mga nakaraang taon. Oo, nung mga nakaraang taon. So kayo, lagi ninyong tandaan Ika nga, ang pag-aaral ay walang katapusan. Ano ang sabi ng hukama? Utlubul ilma minal mahdi ila lahad. So minsan may nagsasabi na ito ay hadith. Subalit, ito ay hindi po hadith. Sa lawikain, sa wikang Tagalog. Ang ibig sabihin, seek knowledge from cradle to the grave. So, ibig sabihin, walang katapusan ang pag pananaliksik ng kaalaman. No? Saliksikin ang kaalaman mula duyan hanggang sa iyong libingan. Ibig sabihin, mula pagkabata hanggang pagtanda mo, marapat lang na saliksikin mo ang kaalaman patungkol sa Islam. Dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Walang ibinahagi sa inyo na mga kaalaman, kundi katiting lamang, kakaunti lamang. Kaya naman, marapat lang na habang nabubuhay tayo, paigtingin pa natin ang pananaliksik ng kaalaman. Napakasaya ng mga guro ninyo sa araw na ito dahil nakita nila kayo na nasa harapan namin ngayon na magtatapos ngayong taon. Gayon din ang inyong mga magulang ay labis na nasisiyahan, nasis-, nasisiyahan dahil nakikita kayo na nakasuot ng uh, toga, nakasuot ng, uh, ano yung tawag sa ano, Ustaz? Yung puti na suot nila? Ha? Okay, nakasuot. Meron pang gudra, di ba? So yan ang palatandaan, nagagraduate sila sa araw na ito. No? Kaya mubarak sa inyong lahat at paigtingin niyo pa ang inyong pag-aaral. Okay? Dahil ito ang daan patungong paraiso. Kita no ang mga lukas ng mga wata niya. Nakada niya ako ba alago ni kasuporta tanong sa kapapangagi sa kanong mga wata. Niya no tanodi, nalango na niya be kailay niya ang mga wata, na niya ba ilang kano a untong sa kano ang mga lukas aming kamuma sugay anto akapangadap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan may magkatapang sa kanong mga lukas. Huwag po natin pagdamutan ang madrasa. Huwag po natin pagdamutan ang ating mga anak na nag-aaral ng madrasa dahil ito lamang ang matitira sa inyo na kahit kayo ay nasa libingan na, patuloy na dumarating ang kabutihan. Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibna Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin." Pag yumao na, pumanaw na ang angkan ni Adam, Wala na, putol na lahat ang kanyang mga gawain, pagbibigay gantimpala sa kanyang mga gawain, liban na lamang sa tatlo. Kabilang sa tatlong ito, waladun salih yad'u lahu. Itong mga kabataan na mga salih, naway pagkaraan nito ay salih pa rin kayo. Mga wata a salih, yan taro na wata a salih, na mapia mga wata bagagama. Bagagama. Na ipunduanin sulukusin. Hindi tulad ng mga kabataan pasintabi, yung mga kabataan na kanto boy, nakikita madaling araw kung saan-saan pumupunta. So hindi yun ang waladun salih. Ang waladun salih, yung mga kabataan makikita mo lagi sa masjid. So niya ba iuntong sa kanubanan ang mga lukis? Niya ba makatabang sa kano? Ano ni sa mama pasurga no Allah, paludapan sa surga. Na yan ni magtalo. Qala rabbi anna li hadha? Qala hadha istighfaru waladika lak. Tignan niya Allah, laki niya baka surga na. Na isumpat sa kanina namba. Sudua nga do asal kanu mga watan ka. Kagina kami ito. Temundo kanya alagon. Na na mapapangagi tano kung suportan tano ni kapangagi ng mga wata niya. Lango-lango nusuki tano ba niya? Kamana mo man kalango na niya isya Cagayan de Oro Street niya sa Quiapo sa kapapangagi tanan sa wata. Na kena bumaya ba ikadake Amerika no apang graduate. Ugeda. Na na hindi pa huli ang lahat. Meron pang susunod na taon, papangagin tano sa mga wata tano. Kagina kami ito, balasan Allah Ta'ala, su management nunya a madrasa, ah, so admin no masigita niya, sa pangunguna ni Administrator Nasruddin Mabandas, nando pamunuan no Unipad, Coordinator tanunan, mana si Brad Kamim, balasan siya ng Allah Ta'ala, sa kanu kapanaguntaman nilang.